Mula sa unang tingin pa lang natin sa mabituing kalangitan, napupuno na ang mga puso natin ng napakaraming katanungan. Gaano ba kalawak ang kalawakan? Anong mga sikreto ang nakatago sa mga nebula ng malalayong galaksiya? Libu-libong taon na ring hinahanap ng sangkatauhan ang mga kasagutan sa mga tanong na ito. Naglakbay na tayo sa mga bituin para hanapin ang mga kasagutan. At sa bawat araw na lumilipas, lumalawak ang ating kaalaman tungkol sa kalawakan. Ngunit sa tuwing nakakatuklas tayo ng kasagutan, tila ba mas maraming tanong ang lumilitaw. Napakaraming hiwaga ang nananatiling nakatago sa kalaliman ng kalawakan. Isa sa mga hiwagang ito ay ang katotohanan ng realidad, ang pinagmulan ng espasyo at oras. May alaala ba ang espasyo-oras, ang entablado ng mga pangyayari sa kalawakan? Posible kayang ang mga alaala ng nakaraan ay nakaukit sa kalawakan. Parang sa palabas lang sa sine, di ba? Isang kalawakan na nakaalala sa pagsilang ng mga bituin at pagbangga ng mga galaksiya. Isang kalawakan kung saan ang nakaraan ay hindi nawawala, kundi hinabi sa mismong tela ng realidad. Ano kaya ang masasabi ng agham tungkol dito? Posible nga kayang may alaala ang kalawakan at panahon. At kung oo, anong mga sikreto ng kasaysayan ng kalawakan ang maaari nitong ibunyag? Tara, samahan niyo ako sa paggalugad sa kamanghamanghang ideya ng alaala ng kalawakan at panahon. Ating tuklasin ang agham, mga posibilidad, at ang malawak na implikasyon ng isang kalawakan na may kakayahang maalala ang lahat. Ang ating paglalakbay ay nagsisimula sa isang henyo, si Albert Einstein. Bago si Einstein, iniisip natin ang espasyo at oras bilang isang hindi nagbabagong entablado ng kalawakan. Ang kalawakan ni Newton ay parang isang orasan, nahuhulaan at eksakto. Pero binago ni Einstein ang lahat gamit ang kanyang rebolusyonaryong teorya ng general relativity. Ang general relativity, na inilathala noong 1915, ay nagpakita sa atin ng isang mas kakaiba at magandang kalawakan. Pinatunayan ni Einstein na ang espasyo at oras ay hindi magkahiwalay, kundi isang dynamic na canvas, ang space-time. Isipin mo ang isang trampoline. Iyon ang space-time. Ano ang mangyayari kapag naglagay tayo ng bowling ball dito? Lumulubog ang ibabaw, gumagawa ng hukay sa paligid ng bola. Ganito gumagana ang gravity, ayon kay Einstein. Ang mga mabibigat na bagay, tulad ng mga bituin at planeta, ay binabaluktot ang space-time at hinihila ang ibang mga bagay palapit sa kanila. Binago ng teorya ni Einstein ang pag-intindi natin sa gravity. Hindi ito isang hindi nakikitang puwersa na gumagana mula sa malayo, tulad ng iniisip ni Newton. Ito ay resulta ng pagbaluktot ng mismong espasyo-oras. Sinabi ni Einstein na ang mga bagay na gumagalaw ay sumusunod sa mga kurbadang landas sa kosmikong hugis na ito. Ngunit ang mga epekto ng general relativity ay higit pa sa gravity. Kung ang masa ay maaaring magbaluktot at mag-unat ng espasyo-oras, maaari rin bang makaapekto dito ang ibang anyo ng enerhiya? Maaari bang mag-iwan ng marka ang mga pangyayari sa kalawakan sa tela ng universo?
Ang mga tanong na ito ang nagdadala sa atin sa ideya ng memorya ng espasyo-oras. Kung ang universo ay nagtatago ng mga tala ng mga nakaraang pangyayari, saan nakaimbak ang mga impormasyong ito? At sa anong anyo ito lilitaw? Ang ideya ng memorya ng space-time ay kapanapanabik at mahiwaga. Isipin natin na kaya nating ibalik ang oras sa kalawakan. Ano kaya ang mangyayari kung mapapanood natin ang kasaysayan ng bawat bituin, bawat galaxy, bawat particle, hanggang sa simula ng universe, ang Big Bang? Masusundan kaya natin ang mga dinaanan ng mga bagay na ito sa kalawakan? Iniisip ng ilang physicist na ang sagot ay maaring nasa mismong istruktura ng space-time. Ang quantum theory na nagpapaliwanag sa mundo ng maliliit na particles ay nagsasabi na ang space-time ay maaring hindi kasing smooth at tuloy-tuloy ng inaakala natin. Maaring ito ay binubuo ng maliliit at hiwa-hiwalay na units, tulad ng pixels sa screen ng computer. Kaya-kaya ng maliliit na pixels na ito ng space-time na mag-imbak ng impormasyon tungkol sa mga pangyayari sa nakaraan. Ang ideyang ito ay maaring mahirap maintindihan, lampas pa sa kasalukuyan nating kaalaman sa physics. Pero malawak ang epekto nito. Ipinapahiwatig nito na maaring natatandaan ng ating universe ang nakaraan. Kung kayang i-preserve ng space-time ang mga bakas ng nakaraan, anong mga sikreto ang maaari nating matuklasan? Mabibigyang linaw kaya natin ang mga misteryo ng pagkabuo ng universe? O kaya ay makakabalik tayo sa mga pangyayari bago pa ang Big Bang? Ang ating paglalakbay sa pag-unawa sa memorya ng kalawakan ay magdadala sa atin sa kalaliman ng universo ni Einstein. Ang kanyang General Theory of Relativity ay hinulaan ang pagkakaroon ng mga gravitational waves o mga alon sa mismong tela ng kalawakan, isang siglo bago pa natin ito natuklasan. Ang mga alon na ito ay nilikha ng mga pinakamalalakas na pangyayari sa kalawakan, ang pagbangga ng mga black hole, ang mga nakamamatay na pagsabog ng mga bituin, at maging ang Big Bang mismo. Tulad ng mga alon na kumakalat sa ibabaw ng tubig, ang gravitational waves ay nagdadala ng enerhiya at impormasyon sa kalawakan sa bilis ng liwanag. Kapag ang mga alon na ito ay umabot sa Earth, bahagyang binabaluktot nila ang kalawakan, isang pagbaluktot na kayang sukatin ng mga sensitibong instrumento tulad ng LIGO at Virgo. Ang pagkakatuklas sa gravitational waves noong 2015 ay isang malaking tagumpay sa physics na nagpatunay sa hula ni Einstein at nagbukas ng isang bagong bintana sa kalawakan. Kasabay nito, nagbukas din ito ng mga kapanapanabik na tanong tungkol sa memorya ng kalawakan. Ang mga gravitational waves ay parang maliliit na alon sa ibabaw ng lawa, at ang cosmic microwave background radiation ay parang mahina na liwanag na natira mula sa Big Bang.
Ang radiation na ito ay kumalat sa buong universe. Parang isang time capsule na naglalaman ng imahe ng early universe, 380,000 taon lang matapos ang Big Bang. Parang nakahanap tayo ng sinaunang artifact. Ang cosmic microwave background radiation ay isang tunay na kayamanan ng impormasyon tungkol sa komposisyon, temperatura, at maging sa geometry ng early universe. Parang mayroong higanteng obserbatoryo ang ating mga ninuno para pag-aralan ang kalawakan. Ngunit naniniwala ang ilang siyentipiko na ang radiation na ito ay maaring nagtatago ng mga bakas ng memorya ng mismong spacetime. Ang mga masalimuot na pattern ba sa cosmic microwave background radiation ay mga marka ng mga pangyayari mula sa panahon ng Big Bang, o baka mas maaga pa? Parang pag-decode sa mga sikreto ng isang sinaunang wika. Maaring mahirap paniwalaan, ngunit paano kung naalala ng universe ang sarili nitong kasaysayan? Tulad ng pagtatago natin ng mga mahalagang bagay, baka itinatago rin ng universe ang mga sikreto ng nakaraan nito. Kung kaya nang ang mag-imbak ng nakaraan ng spacetime, ang cosmic microwave background radiation ay maaring susi sa pagbubukas ng mga sekretong ito, at maaari itong humantong sa mga hindi kapani-paniwalang pagtuklas na parang nalutas natin ang mga misteryo ng isang sinaunang kabihasnan. Habang lumalalim ang ating pagsipat sa mga hiwaga ng memorya ng espasyo-oras, mas dumarami ang mga tanong kaysa sa mga sagot. Parang may garapon kang puno ng atsara, pero walang pipino. Mabubunyag kaya ng mahihinang alingawngaw ng mga gravitational wave o ng mga bakas na nakaukit sa cosmic microwave background ang nakaraan ng kalawakan? O sinusubukan lang ba nating hanapan ng kahulugan ang mga random na pagbabago sa cosmos? Parang naglalaro tayo ng dice o nanghuhuli ng paru-paro. Ang paghahanap sa memorya ng espasyo-oras ay nagpapalawak ng ating pag-unawa at pinagdududahan natin ang mismong katuturan ng realidad, tulad ng mga pilosopo na naghahanap ng katotohanan. Isa lamang bang entablado ang kalawakan para sa mga pangyayaring kosmiko? O isa ba itong aktibong kalahok nagtatala at nag-iingat ng mga alingawngaw ng kanyang pag-iral, tulad ng isang sinaunang trahedya, tulad ng isang epiko na isinusulat ang sarili nitong kwento? Hindi pa nagtatapos ang paglalakbay patungo sa puso ng memorya ng espasyo-oras. Tulad ng mga manlalakbay sa isang mahabang paglalakbay, marami pa tayong dapat tahakin. Ang mga bagong teleskopyo tulad ng James Webb Space Telescope ay nangangakong mas malalim na titingin sa nakaraan na magbibigay daan sa atin na makita ang kabataan ng kalawakan. Parang nagbubuklat tayo ng lumang album ng litrato. At ang mga bagong theoretical na balangkas, tulad ng quantum gravity, ay maaring magbigay sa atin ng mga kagamitang kailangan natin upang maunawaan ang pinakamalalim na mga sikreto ng kalawakan, parang isang susi na nagbubukas ng kandado.
Sandali lang, isipin natin. Isipin ninyo na ang ating malawak na kalawakan, puno ng mga kamanghamanghang bagay sa langit, ay may kakaibang kakayahan, ang kakayahang makaalala. Bawat pagsabog ng supernova, bawat pagbangga ng mga galaxy, ay nag-iwan ng marka sa tela ng kalawakan at panahon. Ang mga markang ito, parang mga bulong, ay bumubuo ng isang kosmikong tapiserya, hinabi mula sa mga sinulid ng panahon. Ang alaalang ito ng kalawakan ay iba sa atin. Ito ay nakaukit sa mismong kayarian ng realidad. Bawat punto sa kalawakan at panahon ay nagtatago ng talaan ng lahat ng nangyari doon. Isipin ninyo nakakabalik tayo sa panahon noong sumabog ang isang supernova ilang libong taon na ang nakalilipas. Ang bakas ng pangyayaring ito ay nakaukit pa rin sa kayarian ng kalawakan at panahon, kumikislap pa rin. Marahil ay maaari nating tipunin ang mga labi ng huling ningas ng supernova at basahin ang mga alingawngaw na ito. Paano natin maa-access ang archive na ito ng universo? Kung ang space-time ay talagang nagtatala ng mga echo ng nakaraan, ang pag-intindi sa mga bulbulong na ito ay magiging napakalaking hamon. Parang pag-aaral ng isang bagong wika na hindi pa natin alam. Kailangan nating matutunan kung paano basahin ang mga maliliit na pagbabago at distorsyon sa mismong istruktura ng realidad. Mangangailangan ito ng bagong pag-unawa sa physics, parang pagtuklas sa karunungan ng mga sinaunang sibilisasyon na nawala sa mga guho. Marahil ay may mga mas advanced na sibilisasyon na nakabisado na ang teknolohiyang ito. Baka sila ay parang mga mahiwagang nilalang na nakatago sa ating kalawakan. Sa halip na pagmapa ng mga bituin at galaxy, baka sila ay naglalakbay sa kalawakan at binabasa ang mga masalimuot na disenyo ng space-time. Sinusubaybayan ang kasaysayan ng mga bagay at pangyayari mula bilyon-bilyong taon na ang nakalilipas. Parang pagbasa ng kapalaran sa mga linya ng palad. Isipin ang lawak ng kanilang kaalaman. Mula sa Big Bang hanggang sa kasalukuyan, baka alam nila ang buong kasaysayan ng universo, tulad ng pagkakaalam natin sa ating mga kwentong bayan. Maari nating masaksihan ang pagbuo ng mga galaxy, ang pagsilang at pagkamatay ng mga bituin. At marahil ay natuklasan na nila ang mga sikreto ng mga puwersang hindi pa natin lubos na naiintindihan, tulad ng dark matter at dark energy. Parang balanse ng yin at yang sa pilosopiya ng silangan. Ang konsepto ng isang universo na may alaala ay malalim at misteryoso. Kung ang espasyo at oras ay talagang nagtatala ng lahat ng nangyari, ang ating pag-unawa sa nakaraan at kasalukuyan ay magkakaroon ng bagong kahulugan. Ang nakaraan ay hindi nawawala, ngunit nakatago at naghihintay na matuklasan, tulad ng isang nakalimutang aklat. Ang ganitong uri ng universo ay hahamon sa ating pag-unawa sa sanhi at bunga, malayang kagustuhan, at maging sa realidad mismo. Kung ang hinaharap ay nakasulat na sa istruktura ng espasyo at oras, ang ating mga desisyon ba ay nakatadhana na? O maaring ang alaala ng universo ay umiiral kasabay ng malayang kagustuhan sa paraang hindi pa natin naunawaan?
Ang mga tanong na ito ay humahantong sa atin sa sangandaan ng agham at pilosopiya, sa mga hangganan ng kaalaman ng tao, tulad ng ating mga ninuno na nagtayo ng mga obserbatoryo upang pagmasdan ang kalangitan sa gabi. Ang posibilidad ng isang universo na may alaala ay nag-aanyaya sa atin sa isang walang hanggan at hindi kilalang paglalakbay, katulad ng walang hanggang misteryo ng mundo na patuloy na nagpapabilib sa atin. Ang ideya ng isang universe na may memorya ay pinagdedebatihan pa rin. Maraming siyentipiko, kahit na tinatanggap nila ang General Theory of Relativity at Quantum Mechanics, ay nagtatanong kung ang space-time ay talagang nakapag-iimbak ng impormasyon. Sinasabi nila na ang mga teoryang ito ay hindi sumusuporta sa pagkakaroon ng universal memory. Ang entropy, isang pangunahing prinsipyo sa physics, ay naglalarawan sa tendency ng mga sistema na maging magulo. Sa paglipas ng panahon, ang impormasyon ay nagkakawatak-watak at nawawala. Tulad ng isang bulong na nawawala, ang mga pangyayari sa nakaraan ay dapat mawala sa kaguluhan ng kalawakan. Itinuturo rin ng mga skeptiko ang kakulangan ng isang malinaw na mekanismo para sa memorya ng space-time. Naiintindihan natin kung paano naimbak ang impormasyon sa biyolohikal na paraan, ngunit kulang tayo ng isang kumpletong modelo para sa kalawakan. May mga siyentipiko na hindi pa rin kumbinsido tungkol sa memorya ng kalawakan. May iba silang paliwanag sa mga bagay na nakikita natin, na maaring i-interpret ng iba bilang ebidensya ng memorya ng space-time. Sinasabi nila na ang maliliit na pagbabago na nakikita natin sa cosmic microwave background ay hindi dahil sa mga nakaraang pangyayari, kundi resulta ng quantum fluctuations noong simula ng kalawakan. Parang kimchi, kahit maliit lang ang pagkakaiba ng sangkap sa umpisa, magkakaroon ng ibang lasa sa huli. Ang mga pagbabagong ito ay hindi natin mahuhulaan at parang paggulong lang ng dise. Sinasabi rin nila na ang mahihinang bakas na pinaniniwalaan ng iba na galing sa nakaraan ay may mas simpleng paliwanag. Parang mga kwento tungkol sa multo na kalaunan ay lumalabas na maling interpretasyon lang pala ng mga natural na pangyayari. Marahil, ang mga batas ng physics na alam natin ay sapat na para ipaliwanag ang mga nakikita natin nang hindi kinakailangang isipin na may memorya ang kalawakan. Parang sa traditional Chinese medicine na pinag-uusapan ang daloy ng enerhiya sa katawan na maaring may paliwanag din sa siyensya. Hindi na kailangang maniwala na may memorya ang kalawakan. Ang mga alternatibong paliwanag na ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagiging maingat sa siyensya at ang pangangailangan ng matibay na ebidensya para suportahan ang mga kakaibang teorya.
Tulad ng isang bihasang manggagawa na nagtatrabaho ng may katumpakan at pag-iingat, ang siyentipikong pananaliksik ay nangangailangan ng atensyon at pagsisikap. Ang ideya ng kalawakan na may memorya, kahit nakakabilib, ay isa pa ring hypothesis. Parang mga dragon na naiisip ng mga tao noon, kahit hindi pa nila nakikita. Mananatili itong isang siyentipikong hypothesis hangga't wala tayong mas malinaw na ebidensya at mas matibay na teorya. Tulad ng mga manlalaro ng Go na kailangang kalkulahin ang maraming posibleng galaw, kailangan din natin ng mas maraming pananaliksik at pag-aaral. Kahit na ang kalawakan at panahon ay walang alaala, ang sansinukob na ating ginagalawan ay hindi tumitigil. Ito ay lugar ng pagbabago, kapanganakan, kamatayan at transformasyon. Parang isang dula na may saya, lungkot, drama at komedya na patuloy na nag-iiba. Ang mga bituin ay sasabog, ang mga galaksya ay magbabanggaan, ang mga black hole ay magsasayaw sa kosmos sa walang hanggang kalawakan at panahon. Tulad ng mga bayani sa isang epikong labanan, isinusulat nila ang kanilang kasaysayan. Kahit sa isang sansinukob na walang alaala, maaring wala tayong direktang daan sa nakaraan, ngunit ang alingawngaw nito ay naririnig sa kasalukuyan. Parang karunungan ng ating mga ninuno na ipinamana sa atin. Ang bawat atomo sa ating katawan, bawat butil ng buhangin sa dalampasigan, bawat malayong galaksiya na kumikinang sa kalangitan sa gabi, ay pamana ng bilyon-bilyong taon ng ebolusyon ng kosmos. Parang mga sinaunang kagamitan na nagkukwento ng kasaysayan ng ating mundo. Ang panandaliang katotohanan ay hindi binabawasan ang ganda nito. Bagkus ay pinapalakas pa ito. Tulad ng ganda ng mga namumulaklak na cherry blossoms na tumatagal lamang ng maikling panahon. Ang sansinukob ay hindi isang nakapirming museo, kundi isang buhay na entablado kung saan ang isang kosmikong drama ay nagaganap bawat segundo. Parang apat na panahon na papalit-palit. Kahit na ang sansinukob ay walang kolektibong alaala, hindi ibig sabihin ng ating buhay o ang himala ng kagandahan nito ay hindi mahalaga. Tulad ng maliliit na patak na bumubuo sa karagatan, lahat tayo ay bahagi ng sansinukob at may kanya-kanyang natatanging halaga. Ang tanong kung may alaala ba ang espasyo at oras ay nagdadala sa atin sa isa sa mga pinakamalaking misteryo ng kalawakan. Hinaharap tayo nito sa hangganan ng ating kaalaman at pinipilit tayong harapin ang mga konsepto na higit pa sa pang-unawa ng tao. Ang pag-aaral sa mundo ng quantum ay maaring magbunyag ng mga sikreto ng alaala ng espasyo at oras. Marahil ay iniingatan ng kalawakan ang kanyang nakaraan magpakailanman at ginagawa tayong mga saksi sa mga alingawngaw ng mga pangyayari mula sa kalaliman ng panahon. Ang paghahanap ng mga kasagutan ay nagdadala sa atin sa isang kapanapanabik na paglalakbay ng mga siyentipikong pagtuklas na nagpapayaman sa ating pag-unawa sa kalawakan. Naalala man o hindi ng espasyo-oras, ito ay isang walang katapusang pinagmumulan ng pagkamangha.
Ang lawak nito, ang mga kamangha-manghang batas nito, at ang masalimuot na sayaw ng materya at enerhiya na nagpapatuloy sa loob ng bilyon-bilyong taon, ay nagpapatotoo sa isang realidad na mas malawak at mas misteryoso kaysa sa ating maisip. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa paksa ng memorya ng espasyo-oras, alalahanin natin na ang universo ay puno ng mga kababalaghan na naghihintay na matuklasan. Mga bagong obserbasyon, theoretical na pag-unlad at ang pagsulong ng teknolohiya ay patuloy na naglalapit sa atin sa pinakamalalalim na misteryo ng universo. Ano sa tingin ninyo ang posibilidad na may alaala ang espasyo-oras? Ibahagi ang inyong mga opinyon at katanungan sa mga komento sa ibaba. Sama-sama nating talakayin at tuklasin ang mga kababalaghan ng universo. Salamat sa paglalakbay kasama namin sa Espasyo Oras. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe para hindi mahuli ang aming mga bagong video.